Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Pebrero 19, 2025. Habang dumadaloy ang araw na ito, ikaw ay nasa gilid ng panahon ng Pisces, isang yugto kung saan mas lalalim ang iyong koneksyon sa iyong emosyon at mas magiging introspektibo ang iyong pag-isip. Ang panahong ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang magnilay at masusing suriin ang iyong damdamin, lalo na ang mga bagay na iyong itinatago sa iyong puso upang mapanatili ang kapayapaan sa iyong paligid. Bilang isang Libra, likas mong hinahangad ang balanse at harmonya, ngunit mahalaga rin na kilalanin ang sarili mong damdamin, lalo na kung may mga hinanakit o hindi pa natutugunang emosyon na unti-unting bumibigat sa iyong kalooban. Ang enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon ay mas malalim kaysa karaniwan. Maaaring maramdaman mong tila mas sensitibo ka sa mga sitwasyon o damdamin ng iba. Ang iyong kakayahang makiramay ay magiging mas matalas, kaya mas magiging malinaw sa iyo kung sino ang tunay na nagdadala ng positibong impluensya sa iyong buhay at sino ang maaaring nagpapabigat sa iyong damdamin. Maaari kang makaranas ng mga sandali kung saan bigla mong mararamdaman ang emosyon ng iba, animoy ikaw mismo ang nakakaranas ng kanilang kaligayahan o kalungkutan. Sa mga sandaling ito, pag-isipan kung paano mo mahahanap ang tamang balanse sa pagitan ng pagbibigay ng iyong enerhiya sa iba at pag-aalaga sa iyong sarili. Maaari mong itanong sa iyong sarili, paano ko maipapakita ang aking malasakit nang hindi napapagod o nawawalan ng sarili kong lakas? Tandaan, ang labis na pag-aalaga sa iba nang hindi mo binibigyang pansin ang sarili mong emosyonal na pangangailangan ay maaaring humantong sa pagkahapo. Sa araw na ito, pag-isipan kung may mga bagay na hindi mo pa nalulutas sa iyong sarili, mga hinanakit, panghihinayang, o mga damdaming matagal mo nang hindi hinaharap. Ang hindi pagpapahayag ng iyong tunay na damdamin ay maaaring magdulot ng bigat sa iyong kalooban at sa kalaunan ay makakaapekto sa iyong pangkalahatang pananaw sa buhay. Subukang balikan ang mga nakaraang karanasan na maaaring nag-iwan ng sugat sa iyong damdamin.
Mayroon bang mga alaala na bigla na lamang sumasagi sa iyong isipan? Ang mga ito ay maaaring mga palatandaan na may mga hindi pa tapos na emosyonal na proseso na dapat mong harapin. Ito ang tamang panahon upang maglaan ng oras para sa iyong sarili at pag-isipan kung paano mo tunay na maipapahayag ang iyong nararamdaman sa paraang makabubuti sa iyo at sa iyong mga relasyon. Maaari mong subukan ang pagmumuni-muni, pagsusulat sa journal, o simpleng pakikipag-usap sa isang taong lubos mong pinagkakatiwalaan. Sa ganitong pagkakataon, maaari kang magkaroon ng mas malinaw na pang-unawa sa iyong sarili at sa iyong mga layunin sa buhay. Huwag matakot na harapin ang mga bagay na maaaring hindi mo pa napapansin dati. Ang iyong paglalakbay patungo sa mas malalim na pagkaunawa sa iyong sarili ay maaaring humantong sa bagong direksyon na magdadala sa iyo ng mas malaking kasiyahan at kapanatagan. Maaari mo ring mapansin na habang nagiging mas bukas ka sa iyong tunay na damdamin, mas madaling dumaloy ang mga oportunidad sa iyong buhay. Ang pagpapalaya sa sarili mula sa bigat ng nakaraan ay isang hakbang patungo sa mas maaliwalas at positibong hinaharap. Ngayon ay isang magandang araw upang palalimin ang iyong kaalaman at tuklasin ang mga bagay na nagpapasigla sa iyong pag-isip. Ang iyong pagkamausisa ay mas lalo pang paigtingin, kaya samantalahin ang pagkakataong ito upang makipag-usap sa mga taong may parehong interes. Ang mga intelektual na pag-uusap ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong pananaw sa buhay. Maaari mong matuklasan ang mga ideyang hindi mo pa naisip dati, o makilala ang mga taong maaaring maging inspirasyon sa iyong hinaharap. Ang iyong isipan ay bukas sa pagtanggap ng bagong impormasyon, at maaari mong mapagtanto na ang ilang bagay na dati mong pinaniniwalaan ay maaaring magbago dahil sa mga bagong natutunan. Habang bukas ang iyong isipan sa kaalaman, huwag mo ring kalimutan na ang iyong intuisyon ay isa sa pinakamalakas mong sandata sa araw na ito. Ang buwan na nasa Scorpio ay nagbibigay sa iyo ng matinding pakiramdam ng pagkaunawa sa mga bagay na hindi laging ipinapakita sa harapan mo. Pakinggan ang iyong panloob na tinig at huwag ipagwalang bahala ang iyong nararamdaman, lalo na kung may mga bagay na tila hindi umaayon sa iyong enerhiya. Ang iyong kakayahang basahin ang sitwasyon ng mas malalim kaysa sa iba ay makakatulong upang maiwasan ang mga hindi kinakailangang suliranin. Maging mapanuri rin sa iyong emosyonal na kalagayan.
Maaaring may mga pagkakataon na bigla kang makakaramdam ng lungkot o pangungulila nang hindi mo alam ang dahilan. Sa halip na labanan ito, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang pag-isipan kung saan ito nagmumula. Minsan, ang mga damdaming ito ay palatandaan na may kailangang baguhin sa iyong buhay. Kung may mga bagay kang itinatanggi sa iyong sarili, ngayon ang tamang oras upang harapin ang mga ito ng may katatagan at pagmamahal sa sarili. Gayunpaman, habang patuloy mong pinapalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili, huwag kalimutang makipag-ugnayan din sa iba. Ang iyong kakayahang makinig at umunawa ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian, at maaari mong magamit ito upang mapalakas ang iyong koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Ang pagiging bukas sa iyong nararamdaman ay hindi lamang makakatulong sa iyong personal na paglago, kundi magpapalalim rin sa iyong mga relasyon. Ngayon, pag-isipan kung paano mo maaaring pagsamahin ang iyong panloob na pagninilay at ang iyong panlabas na pakikitungo sa iba. Huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na damdamin, dahil sa paggawa nito, mas magiging tunay at makabuluhan ang iyong mga relasyon. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay asul, na sumisimbolo ng kapayapaan, katalinuhan, at malinaw na komunikasyon. Ang asul ay nagbibigay sa iyo ng enerhiya upang maging mas kalmado at mapanuri sa iyong mga desisyon. Maaari mong isama ang kulay na ito sa iyong pananamit o sa iyong paligid upang makatulong sa iyong focus at balanse. Ang iyong maswerteng numero ay 5, 9, at 16. Ang 5 ay sumisimbolo ng kalayaan at pagbabago, ang 9 ay may dalang espiritual na kaalaman at kaganapan, at ang 16 ay isang numero ng pagpapalawak at pagtuklas. Ang mga numerong ito ay maaaring maging gabay sa iyo upang makita ang mga oportunidad na paparating. Ang iyong maswerteng gawain sa araw na ito ay ang pagsulat ng iyong mga saloobin sa isang journal. Ang pagsusulat ay makakatulong sa iyo upang mailabas ang iyong mga damdamin at magkaroon ng mas malinaw na pang-unawa sa iyong sarili. Maaari mo ring subukang makipag-usap sa isang taong pinagkakatiwalaan mo upang ibahagi ang iyong mga iniisip at emosyon. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pasalamatan ang iyong sarili sa mga pagsisikap na iyong ginagawa upang mapanatili ang iyong balanse. Huwag kalimutang ipagdiwang ang maliliit na tagumpay, dahil ang bawat hakbang na iyong ginagawa patungo sa pag-unlad ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Yakapin ang pagbabago at hayaang ang araw na ito ay maging isang hakbang patungo sa isang mas malinaw at mas masayang hinaharap.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.